Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Aatras itong si Mokang sa kasal na pag-usapan nila ni Ramon dahil sa mga natuklasan niya galing sa kanyang nanay na itong si Ramon ay ang totoong tatay ni Tanggol at gumalaw sa pagkababae ni Tess noon ang siyang ugat sa matinding galit ni Rigor dito kay Tanggol. Samantala, kahit anumang pigil ni Olga sa tadhana para hindi magtagpo ang mag-amang Ramon at Tanggol, pero itong si Mokang ang magbukas daan para sa dalawa at para din matuklasan ni Ramon na siya'y pinagluloko ni David. Samantala, minamadali na nga ni Ramon ang kasal nila ni Mokang sa takot din naman niya na baka magbago ang isip ni Mokang at bawiin pa ang kanilang napagkasunduan. Kaya't sinadya ni Ramon na puntahan itong si Mokang sa ospital para dalawin din itong si Mercing at personal din niyang hingiin ang kamay ng mag-asawa. Pero sa kasamang palad, hindi pa nila naabutan itong si Tess at si Tanggol na kinuyog ng mga lisbo. Agad namang hinanap ni Ramon itong si Mokang ang nanay nito at tatay dahil gusto umano niya itong makausap ng personal. Dahil bukas ng umaga umano ay magiging Mrs. Alberto Pieras na umano itong si Mokang. Nagulat naman itong si Mokang ng sobra, hindi niya inasahan na ganun pala kaatat na atat itong si Ramon na maging misis siya. Pero hindi pumayag itong si Mokang dahil gusto umano niya na siya mismo ang magpaliwanag sa kanyang nanay sa kanilang napagkasunduan. Kaya't agad pinuntahan ni Mokang itong si nanay at kinausap niya patungkol ito sa kasal nila ni Alberto Este Ramon. Naglabas ng sama ng loob ang nanay ni Mokang sa kanya dahil hindi umano siya sang-ayon sa napag-usapan ng dalawa. Hindi umano makatarungan para sa kanya ang pang-iipit ni Ramon dito kay Mokang kaya pumayag itong si nanay na kausapin na nga itong si Ramon. Ngunit hindi pa lang niya nalapitan itong si Ramon ay namukhaan kagad niya ito. Malaki umano ang pagkahawig sa lalaking gumalaw kay Tess noon. Nagdadalawang isip itong si nanay na lapitan itong si Ramon. Natakot siya. Pero nang si Ramon mismo ang lumapit sa kanya, nakumpirma naman ni nanay na hindi siya nagkamali sa kanyang pagduda. Pero hindi nagpahalata itong si nanay na kilala niya itong si Alberto Este Ramon sapagkat batid ni nanay na mapanganib itong si Ramon. Sa pangyayaring ito, kapag sasabihin ni nanay kay Mokang ang lahat ng kanyang nalalaman, maniniwala kaya itong si Mokang? Antabayan na natin kung ano ang magaganap. Muli, maraming salamat po sa inyong panonood at dito po nagtatapos ang ating advance episode. Huwag mong kalimutang mag-subscribe dito sa aking channel para sa maraming karagdagang update pa po natin. Muli, maraming salamat and God bless.